Pare, ano ang New Year resolution mo?
New Year resolution.
Ano ba?
Ah, ano ba?
<laughs>
Oh, biglaan dyan ah.
Biglaan tanong lang pre, anong New Year resolution mo?
Ah, hindi na gagawin yung mga nakagawian hindi magaganda.
Ano nga New Year resolution mo? Ha? Ano na? <laughs> New Year resolution mo?
Ah, mapayapang pamumuhay at mapayapang kalooban lagi para swerte sa buhay.
Kaya upload ko to ha. <laughs> Ano ang New Year resolution mo? <laughs> Ha?
Ha?
Ano ang New Year resolution mo?
Eh, sana bumalik yung dating mga pasaheros natin.
Oh, ano pa? Ano pa? Yung New Year resolution mo talaga na ano? Para sa'yo? Sa sarili mo?
Ah, sa akin, para kwan, laging ligtas sa biyahe.
Ayan. <laughs> I-upload ko to ha. Resolution mo?
Ano?
Anong New Year resolution mo?
New Year's resolution ko para sa sarili ba?
Oh, siyempre.
Ha?
Oh.
Hindi na ako magiinom.
<laughs> New Year resolution mo?
Maging success sa ating pagbibiyahe.
Ayan ah. <laughs> I-upload ko to ha.
Oo ah.
Ah, sige. <laughs> New Year resolution mo?
Ang resolution is sana magbago na ako.
<laughs> I-upload ko to ha. New Year resolution mo?
New Year resolution ko, mapayaman na pala.
<laughs>
Yo! Alam ko na! Alam ko na yung resolution yan.
Uh, para sa sarili mo, pare. Para sa sarili mo.
Tumapang yung kupal niya. <laughs>
<laughs> Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
I-upload ko to ha. Ano ang New Year resolution mo?
Ano, ah... basta ano, ma malusog lang na katawan. Na ano, tapos diretso biyahe pa.
Ah, sige.
<laughs>
<laughs> Wala na. Yun lang.
Ano, oh.
<laughs>
Eh, di ano?
Pare, anong New Year resolution mo?
Good health always.
Ayun oh. <laughs>
Puta, English ito ah.
Upload natin to ha.
Yun ano, yung ano. Take all! <laughs> Yung ano na, maraming take all!
Maraming take ko.
Ah, pre.
Pare, anong New Year resolution mo? <laughs>
Ay, mamaya, mamaya. Naglilinis ako ng bus.
Pre, anong New Year resolution mo?
Maglinis ng bus for life.
Ha? Ano, ano, ano? Anong New Year resolution mo? Ayusin mo kasi.
Ah, maging malinis sa bus for life.
Yun! Yun tayo, oh!
<laughs> Ayun oh.
Ganun tayo, dapat ganun tayo!
Oh. Ah, sige. I-upload natin to ha.
Pare, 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 ikaw sabihin mo na.